Ang hiwaga ng bawang sa ilalim ng iyong unan sa unang araw po ng Chinese New Year at sa New Moon. Ito po ay pinakamalakas na mag-attract ng pera. Swerteng tuloy-tuloy ang dulot nito at hindi lang maliit na halaga, ito po'y mag-a-attract ng napakalaking halaga ng pera sa inyo na pwedeng magbago ang takbo ng iyong buhay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito kung paano gawin, panoorin lamang ang video ito, ituturo ko po sa inyo, i-guide ko po kayo. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Tama po ang narinig ninyo, mga kaswerte ko. Ito po ay napakalakas na pampaswerte po sa buong taon. Okay? At napakaganda po kasi gawin natin ito guys sa pagsalubong po sa Chinese New Year. Okay? Unang gabi po na tayo po ay matutulog, na unang gabi po sa pagpasok ng Chinese New Year. At napakaganda po, ilagay mo po ito sa ilalim ng iyong unan. Ito po ay makakatulong po sa inyo upang pumasok ang tuloy-tuloy na swerte sa iyo sa pera at lalo po guys sa pang-araw-araw po. At ito po guys, ginagawa ko po ito yearly. And then, ang kagandahan po nito ngayon, itong Chinese New Year ngayon, ito yung pinakauna po na new moon. Okay? First new moon po sa taon ng 2025. So, ang new moon po ay isa din ito na maganda po gumawa tayo ng mga ganito po, mga pampaswerte. At nagkakataon pa din ito sa Chinese New Year. Okay? So, gawin ninyo po ito guys sa una pong gabi na kayo po'y matutulog po sa Chinese New Year. Okay? Ayan, sa paglagay po nito sa ilalim ng unan guys, ito po, i-absorb nito yung mga negative energy sa'yo. I-absorb yung mga, baga sa ano, iiwas ka sa mga usog, mga problema po guys, no? Kasi po, kukontra po ito sa mga, sa mga ano, masamang panaginip, sa mga malas sa buhay natin. Kukontrahin po nito, ina-absorb nito, baga sa ano, ina-absorb ang negative energy. Yun po yung nagbigay sa atin ng kahirapan, problema, mga sakit, at madami pa po. Okay? Sa paglalagay nito sa ilalim ng iyong unan, makakapasok po ang swerte. Tuloy-tuloy po ang swerte na iyo pong mai-enjoy. Okay? Itong taon ng 2025. So, kung hindi mo pa ito nasubukan gawin, sa pagpasok po ng Chinese New Year, ito po, sabay po natin itong gawin. Importante dito guys, naniniwala ka 100%, okay? At gawin mo po ito dahil alam mo po sa sarili mo kung ano yung mga pangarap mo, matupad mo. Guys, paalala lamang po, okay? Ang mga ginagawa natin ito guys, para lamang po ito sa mga taong positibo po, sa mga ganito po, okay? Isang tao na positive mag-isip at naniniwala po sa mga pampaswerte.
At ang kagandahan po sa atin ito guys, pag ito po gagawin natin, makakatulong ito sa iyo para mabilis mo makuha ang iyong po mga pangarap. Okay? Itong taon ng 2025. Positive lamang, mga kaswerte ko. At ito po'y mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera sa iyo. Magaan ang pasok ng pera sa iyo. Why not na hindi mo po ito subukan? Okay? So, ayan, mag-ready lamang po kayo or maghanda lamang po kayo ng bawang. Ang bawang po guys, isa po ito sa pinaka maganda po. Mayroon kayo nito bawang, no? Sa pagpasok po ng Chinese New Year. Guys, pwede kayo maglagay nito sa iyong bulsa. Ilagay lamang sa maliit na cellophane. Lagyan ng asin at saka bawang. Ilagay sa bulsa. Hayaan mo siya guys. Tanggalin mo lang siya pag kayo po ay naliligo. Kahit matulog po kayo, ayan, pwede mong nakalagay lang siya sa bulsa mo. Okay? Magsuot lamang po kayo ng mga may bulsa na mga damit or mga short, no? Ayan. Maganda po ito guys kasi nag-absorb po ito ng negative energy sa'yo. Kung kayo man po ay minamalas sa pananalapi guys, subukan lamang ito, okay? So ngayon po guys, ilagay ito sa ilalim ng iyong unan. Pero guys, hindi po basta-basta lang na ilagay mo lang tapos wala kang gagawin po ng mga wish dito. So, okay? So ang una mong gagawin, kumuha ka lang ng isang buo na ganito guys. Malaki. Isa lang na ganito na malaki at ang gamitin po ninyong bawang, yung bago po. Okay? Yung talagang bagong-bago, kasi malaman mo naman yung bago na bawang kasi paghipo mo pa lang buo siya and then maano pa yung amoy, sobrang tapang ng amoy. Huwag mo nang tanggalin yung balat. Yan, ganyan lang siya. And then guys, ito po guys, dito po, sulatan mo lang dito ng 888. Okay? And then dito sa gilid, isang gilid na sa one side po, isulat mo dito yung sign ng pera, tatlo. Okay? Kung Philippines ka is piso sign or dollar sign, depende po kung anong bansa kayo. So next one, gawin po ito guys na may lubos na paniniwala. So next po, ilagay mo sa iyong kanan na kamay, pag ganyan po, and then hawakan ng mahigpit, and then ipikit mo yung mata mo, inhale, exhale ka. Pero guys, kailangan po nakaharap ka sa may silangan. Ulitin ko po, gawin po ito sa unang gabi po ng Chinese New Year. Okay? Bago ka matulog sa gabi. Okay? So, unang gabi mo po ito gawin. Again, so ngayon po guys, no, pagkatapos ninyo pong nakapag-inhale, exhale, ang next na gagawin po ay ibulong mo dito ang iyong mga wishes. Lahat mong mga kahilingan guys, ibulong mo po dito. Kailangan po guys, walang nakarinig sa'yo kung ano yung mga wish ninyo. Sekreto lamang po. Ikaw lang ang nakakaalam sa yung wish mo, okay? Hindi mo pwedeng ipagsigawan po kasi kukontrahin yan pag may nakakarinig sa'yo. Baka sabihin pa, ano kayang nangyari sa'yo? Yung, di ba, mga ganun, nakontra tuloy. So, kailangan po sekreto lamang, okay? Kung ano yung wish mo, kung ano yung mga pangarap mo nitong taon ng 2025, secret ka lang. Gawin mo yung pampaswerte na ito, and then sekreto lang. Samahan po ito ng sipag at tiyaga.
So ngayon po guys, no, habang hawak-hawak mo na po ito, and then tapos ka nang nakapag-inhale, exhale, ganyan po ang position sa kamay guys, and then pikit mo yung mata mo, ramdamin mo po ang yung vibration sa nakapaligid sa'yo. Okay? Gawin ito na nakaharap sa may silangan, and then bulong mo po ang lahat ng iyong wishes dito. Okay? And then sa bandang huli po guys, I claim it, I claim it. Kung ano yung mga kahilingan mo, ayan, i-claim mo na. Na itong taon ng 2025, lahat ng mga pangarap ninyo po ay matupad. Okay? And then, pagkatapos po nito guys, ilagay ito sa ilalim ng iyong unan habang kayo natutulog. And then, hayaan mo siya dyan sa ilalim ng iyong unan. And then, tuwing new moon, next month uli, palitan ng bago. Okay? And then, ito po, tanggalin mo po ito, and then ibaon sa lupa. Ibaon sa lupa guys, hindi pwedeng itapon kahit saan-saan. Ibaon sa lupa, and then kung tutubo siya, hayaan lamang dyan. Okay? So every month, every new moon mo ito gagawin. Ito po guys, makakatulong po itong bawang na ito upang buwan-buwan dadaloy sa iyo ang tuloy-tuloy na swerte. Kaya magtiwala ka lamang at maniwala ka. Sa paraan pong ito guys, makunik mo yung sarili mo sa universe. And then, magbubukas po yung swerte na para sa iyo. Okay? Kailangan positive ka mag-isip. Positive lamang. Walang imposible. Lahat ng mga pangarap mo, unti-unti yang makukuha mo. Okay? Kasi ito po, magdala po ito sa iyo. Pag tuloy-tuloy mo ito gagawin, magdala ito sa iyo ng tuloy-tuloy na swerte. Sa kabuhayan, sa pananalapi, kung wala kang trabaho guys, makakita ka ng magandang trabaho. Kung halimbawa nagnegosyo ka and then humina yung business mo, lalakas ang benta ng business mo. Kaya guys, positive lamang. Okay? Again, every month, palitan po, every new moon. Kahit hindi yan nagkakataon ng Friday, okay lang yan. Every new moon, bago matulog sa gabi. Sa one year mo yan gagawin guys, maobserbahan mo kung ano yung swerte na dulot nito. Okay? Ayan, sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic ngayon. Be positive lamang po. And then, kung sa tingin po ninyo ay makatulong po ito sa inyo, huwag pong kalimutan ituro sa inyong mga kaibigan. I-share po ito. And then, like mo na rin ito guys, ang ating video ngayon. And then, subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And then, hit the bell button, bell all para next video po na ating i-upload, mas una kang ma-notify. Thank you so much guys. Lagi kayong mag-ingat. God bless sa inyong lahat. Good luck sa lahat po. Bye-bye!